Tahimik nga sa piano bar na pinuntahan nila sa Malate. Isang sulok ang kanilang kupa. What do you want? Tanong ni Lyndon nang makaupo na sila. I'll have green tea please, ni Chloe. Munang wine. Nakatatlong shot ako ng tequila kanina sa Embassy Bar. I think that would be enough. Sandaling hindi siya umimik. If you're thinking something about me, you're wrong. I was just there to unwind. Nanatili lang itong nakatingin sa kanya. Nang aalok iyon na hindi niya mawari. At naghatid iyon sa kanya na hindi maipaliwanag na kaba. She shrugged. Tutal ikaw naman ang nagpo-propose na magkwento ko sa'yo kahit hindi naman tayo magkakilala. So, nabitin ang gusto niyang sabihin. Hindi na kasi basta nakatingin lang si Lyndon sa kanya. Nakatitig na ito sa kanya. As if his tantalizing deep brown eyes were penetrating her very soul. Nag-iwas siya ng tingin at itinuon ang atensyon sa papalapit na waiter. Have you eaten dinner? They serve dinner here. Tumango siya. Give us a bottle of champagne and two wine glasses, please. Napamaang siya rito. Ngumiti ito. Don't worry, light lang naman ang champagne. Mas matindi ang ininom mong tequila kanina. You have your green tea later. Napangiti na siya. Nakakaengganyo ang ngiti nito. Her feelings were very strange. Una, hindi siya nakikipag-usap sa estranghero pero yun ang ginagawa niya ng mga sandaling iyon. Kung sa bagay, iba si Lyndon kumpara kay Lennon. Gentleman ito. Nang inalalayan siya nito sa pagpasok sa piano bar na iyon, ay tila ingat na ingat ito. He kept a distance between them, ngunit nakapagtatakang parang kay lapit nito sa kanya. Para bang nadarama niya ang init na nagmumula sa balat nito. Nang bumalik ang waiter at ibinaba nito sa mesa ang inorder na champagne ni Lyndon, ay ito na ang nagbukas niyon at nagsalin sa kanilang mga baso pagkaway itinaas nito ang baso nito. Para sa pagkakakilala natin. Cheers! Itinaas din niya ang baso niya. Cheers! Her heart pounded as their gaze locked. Mas nauna pa siyang sumimsim ng alak para mawala ang kanyang kaba. Care to start telling me your problem? Anito pagkatapos ubusin ang laman ng baso nito. Sinalinan uli nito yun ng alak. Ha? Your problem. Ang sabi gusto mong mag-unwind dahil may problema ka. Ipinilig niya ang kanyang ulo. She almost forget why he was there. Yeah. So, I'm marrying a man I don't love. Napatitig ito sa kanyang mukha. Why are you marrying him then? Lumunok siya. Saglit na sumalit ang hesitasyon sa kanyang isip kung dapat ba niyang sabihin dito ang tungkol sa kanyang problema. Pero nasimulan na niya kaya itinuloy na niya ang pagsasalita. Mabait naman siya. Dahil lang mabait siya, pakakasalan mo na. Kailangan eh. Are you pregnant? Hayagang tanong nito. Jesus, no, I'm not.
Marriage is a lifetime commitment. Kung hindi mo mahal ang boyfriend mo, bakit ka magpapakasal sa kanya? In the first place, bakit mo siya sinagot kung hindi mo siya mahal? Isang malalim na hininga ang pinakawalan niya bago nagsalita. Mahabang istorya. Tumingin ito sa relo nito. I think hanggang two or three in the morning pa namang bukas itong piano bar. Friday night ngayon. I suppose wala kang pasok sa trabaho bukas. Ako naman wala rin. May appointment lang ako sa hapon. We could stay up late. Bahagya na niyang inilihis ang usapan. Guidance counselor ka ba kaya interesado ka sa problema ng ibang tao? Like what I've said, I'm in the mood to listen. Nung bata pa ako kapag nakakarinig ako ng mga tumatawag sa radyo at nagsasabi ng mga problema nila sa announcer, ang sabi ko sa sarili ko, gusto ko ring magbigay ng payo. Napangiti siya. Talaga, wala kasi sa itsura mong matiyaga kang makinig sa mga problema ng ibang tao. That's what you think. Alam mo ba kung ako ang shock absorber ng younger sister ko kapag may problema siya sa boyfriend niya? Natawa uli siya. Unti-unti ay nararamdaman niyang gumagaan na ang kanilang pag-uusap. At namalayan na lamang niyang sinasabi niya rito ang kanyang problema. Sinimulan niya ang pagkukwento kung bakit sinagot niya si Chris at kung bakit kailangan niyang pakasalan ito. Na mahal na mahal niya ang kanyang ama kaya hindi niya mahahayaang mapahamak ito. Patango-tango lang ito. He didn't give any comment. Wala ka bang sasabihin? Tanong niya. Ngumiti ito. I said I'm a mood to listen. Gusto kong gumaan ang dibdib mo. I think wala pa ako sa lugar para payuhan ka kung anong dapat mong gawin. In the meantime, pag-isipan mo muna ang lahat. If it's okay with you, pwede naman ulit tayong magkita at mag-usap. You know we can be friends. Nag-init ang sulok ng kanyang mga mata. Kung ibang lalaki ito, baka kinuha na ang pagkakataon ngayon para i-seduce siya gaya ng ginawa ni Lyndon. Pero iba si Lyndon. Nadagdagan tuloy ang paghanga niya rito. He was every inch a gentleman. She was very lucky after all. Isang lalaking may malinis na puso ang natagpuan niya. She knew he had a pure heart. Naaaninag niya ang kabutihan nito sa mga mata nito at sa loob ng tatlong oras na magkasama at magkausap sila nito. May panghihinayang na naghari sa kanyang puso. Taglay ni Lyndon hindi lamang ang mga pisikal na katangiang hinahanap niya sa isang lalaki, kundi maging ang ugaling hindi niya nakita kay Chris. He was very warm. It's past two in the morning. I think I need to take you home now. Anito sa banayad na tinig. Pati ang boses nito ay masarap sa pandinig. I can go home alone. Magtataksi na lang ako. Isang maikling tawa ang pinakawalan nito. Ngayon pa ba namang magkaibigan na tayo? Saka hindi mo kong pagbibigyang ihatid ka? Pagkuwa'y humugot ito ng calling card sa wallet nito at iniabot iyon sa kanya. Here's my card. Kung kailangan mo uli ng makakausap, sana ako ang tawagan mo. Nakangiting wika nito. Nakangiting tinanggap niya ang card. Binasa niya ng mabilis ang nakasulat doon.
C E O ka ng Martinez Motor Corporation? Pagkuway tanong niya. Tumango ito. Gusto niyang malula sa nalaman. M M C was one of the biggest car companies in the country. Nangunguna iyon sa pagdidistribute ng mga deklaseng sasakyan. Nabasa rin niya minsan sa business section ng dyaryo na sa mga susunod na taon ay maglalabas na ang mga ito ng luxury cars at kung hindi siya nagkakamali, nag-e-export na rin iyon ng mga sasakyan sa mga Asian countries. Hindi siya makapaniwala ng lalaking nagtiyagang makinig sa kwento niya ay isang top executive ng isang malaking kumpanya. He looked very simple though. He was driving an A U V van his own company manufactured. Wala itong driver. Saka niya naalala na sa broadsheet niya marahil nabasa ang pangalan nito. Aren't you going to give me your card? Pukaw nito sa kanya. I'm sorry, nasa briefcase ko ang calling cards ko. How about your cellphone number? Dinukot nito ang cellphone sa bulsa nito. Kukunin ko na lang ang number mo. She would love to talk to him again and again kaya idinik niya, niya rito ang cellphone number niya. Baka kasi hindi mo ko tawagan kaya nagsiguro lang ako. Ang sabi mo ay ilan lang kaibigan mo kaya ibilang mo na ako sa kanila. Gosh, hindi niya maintindihan kung bakit may isang ubod ng yaman, ubod ng gwapo at ubod ng bait na lalaking gaya nito. Salamat ha. Would you tell Chris about me? I mean, I won't. He won't understand. He's the jealous type. Kahit wala na uli kaming relasyon sa ngayon, pagbalik niya, alam kong sa kasalan nahahantong ang lahat. Lumamlam ang mga mata nito. Marahil ay nakikisimpatya ito sa kalungkutan niya. He must really love you for fighting for you. Lumunok siya bago nagsalita. Maybe, siguro nga, nasa akin ang problema. Tama ang daddy ko, hindi ko nakikita ang kabutihan ni Chris. Naghihimutok ang kanyang puso. She was hoping that Lyndon would somewhat tell her to fight for her right. Na kung hindi niya talaga mahal si Chris, ay huwag siyang magpakasal dito. But she didn't hear him say anything. Likas marahil ang pagiging rational nito. After all, he was Lyndon Martinez, C E O of M M C. Hindi naman ito tagapayo sa problema sa pag-ibig. Habang katabi niya ito sa passenger seat ay walang patid ang pagtahip ng kanyang dibdib. She wasn't sure if this would happen again, but she was hoping it would. Hindi niya sigurado na pagkatapos niyang malaman kung gaano kaimportanteng tao ito, ay magagawa niyang tawagan ito, unless ito ang maunang tumawag sa kanya. She was keeping her fingers crossed that he would call her up. Sa mismong tapat ng gate nila siya ay inihatid nito. Thanks again, Lyndon. It's really nice talking to you. You are most welcome. Remember, if you need to unwind, don't go to bars. Call me, I'll be there. His words warmed her heart. Hindi na kita maiimbitahang pumasok sa loob. It's almost three in the morning. I understand. Next time na lang. Umibis ito at lumigid sa gawi niya. Pinagbuksan siya nito ng pinto. Inilahad pa nito ang isang kamay nito. Lumakas ang tahip ng kanyang dibdib nang alalayan siya nito sa pagbaba. Inabot niya ang kamay nito.
She shivered at once. Sa pangalawang pagkakataong nadait ang palad nito sa palad niya, ay may matinding kuryente na inihatid iyon. Saglit lang ang pagkakahawak nilang iyon pero tila saglit ding huminto ang pag-ikot ng mundo. Good night. I mean good morning. He was looking at her intently. Yeah, good morning. Take care. Tumango ito at pagkatapos ay tumalikod. Hinintay niyang makasakay ito sa kotse nito bago siya pumasok sa gate. Pagkuwa'y parang wala sa sariling naglakad siya sa walkway patungo sa main door ng kanilang mansyon. Para siyang lumulutang sa alapaap, hindi maipaliwanag na kaligayahan ang pumupuno sa kanyang puso. Sa pamamagitan ng sariling susi ay wala siyang naabala sa mga kasambahay niya, gaya rin ng umalis siya. Tumuloy siya sa kanyang kwarto pagkatapos ay nag-shower at nagpalit ng damit pantulog ay nahiga na siya sa kama. Hindi pa rin mawala-wala ang kaligayahan niya. Tanging ang malamlam na ilaw ng lampshade ang nagbibigay ng kakarampot na liwanag sa kanyang kwarto. Pero pakiramdam niya ay maliwanag na maliwanag ang paligid niya at malabong makatulog siya. Pumikit siya. Rumehistro sa isip niya ang gwapong mukha ni Lyndon. He was smiling at parang narinig niya ang malagom na tinig nito. She didn't believe in love at first sight, but she knew she was feeling something for Lyndon. But it was impossible for her to be feeling that way. Hindi na siya makakaurong pa sa pagpapakasal kay Chris. Masarap lang ang pakiramdam na may nakilala siyang isang Lyndon Martinez na nakapagpaluwag ng kanyang kalooban. Gusto niyang murahin ang kanyang sarili sa muntik ng pagwawala niya sa bar. Muntik na tuloy siyang mapahamak. Mabuti na lang at biglang dumating si Lyndon. Para sa kanya, isa itong kahanga-hanga at kaibig-ibig na lalaki. Gusto naman niyang kurutin ang kanyang sarili. Lyndon was being friendly. Ni hindi nga niya alam kung single pa ito with his social and financial status. Kung wala pa man itong asawa, napaka-imposibleng wala itong nobya. Kahit sinong babae ay mahuhumaling dito. Maliwanag na nang dalawin siya ng antok. Alas diyes na ng umaga nang magising si Chloe. Ang walang tigil na pagtunog ng cellphone niya ang nakapagpagising sa kanya. Pagdilat niya ay agad bumalik sa alaala niya ang magandang nangyari ng nagdaang gabi. And her heart pounded when she realized that Lyndon might be the one calling her up. Dali-daling kinuha niya ang kanyang cellphone. Nais niyang manlumo nang makita ang pangalan ni Cleta sa maliit na screen. Oh, Cleta. Cleta Carian, nakakailang text na ako sa'yo ah. Hindi ka sumasagot kaya tinawagan na lang kita. Tumawag din ako sa landline niyo. Ang sabi ng maid niyo, tulog ka pa raw. Bakit ka ba tumawag? Nag-worry lang kasi ako sa'yo. Kaninang umaga ko lang na-receive ang text mo. Naiiwan ko kahapon sa bahay ang cellphone ko kasi drained, so kanina ko lang na-charge. Humikab siya bago nagsalita. Na-text ba kita? Hindi na niya matandaan kung na-text nga ba niya ito. Ang naalala niya, tinawagan niya ito ng ilang beses. Ano ka ba? Nagpapa-return call ka pa nga. Sabi mo urgent. Hindi ko na talaga matandaan. Anyway, ano bang problema? Wala. Yayayain sana kitang lumabas kagabi. Gusto kong may makausap.
May problema ka kung ganun. Gusto mo ngayon na tayo magkita? Nagyaya kasi nang lumabas si Dennis kagabi. Inabot na kami ng madaling araw. Lumabas pa rin ako. Ha? Sino kasama mo? Ako lang. Ano, sira ka ba? Lumabas kang mag-isa? Yeah, saan ka nagpunta? Sa bar. Sa bar? Oo, maliligo lang ako. Magkita tayo. Sa labas na lang tayo mag-lunch. Marami akong ikukwento sa'yo. Okay, i-text mo lang sa akin kung saan. Pagkatapos niyang pindutin ang end call ay mabilis siyang umahon mula sa kama at pumasok sa banyo. Hindi na siya makapaghintay na maikwento kay Cleta ang tungkol sa nangyari sa kanya. Nagbihis siya at pagkatapos ay lumabas ng kwarto. Nasa lubong niya sa hagdan ng isang katulong nila. Dolor si Daddy? Tanong niya. Nasa lanay nagbabasa ng dyaryo. Patakbo nagpunta siya sa lanay. Good morning, Daddy. Bati niya sabay halik sa pisngi nito. If she could only share her happiness with him, pero hindi siya maiintindihan nito. Hi, Iha. Nag-breakfast ka na ba? Sa labas na lang po ako mag-aalmusal, magkikita kami ni Cleta. Anong oras ka dumating kagabi? Dad, it's okay. I saw you when you left. Napahiya siya. I'm sorry, Dad. Hindi na ako nagpaalam sa inyo kasi akala ko tulog na kayo. I said it's okay. Si Cleta ba ang kasama mo kagabi? Napilitan siyang magsinungaling kahit mahirap iyon para sa kanya. Opo. Ngumiti ito. Tapos kayo pa rin magkasama ngayon. May pag-uusapan po kami. Okay, I just hope na magkasabay tayo sa dinner mamaya. Yes, Dad. Tumawag na ba si Chris sa'yo? Umiling siya. Hindi pa po. Darating na siya bukas. Ganun po ba? Ibinaba nito ang hawak na dyaryo at pinisil ang kamay niya. Salamat uli, anak. Bahagya siyang tumango bago tumungo at hinalikan ang pisngi nito. Sige po, I'll go ahead. Sa Bangus Restaurant sa Green Hills sila nagkitang magkaibigan. Malapit kasi ang bahay ni Cleta roon. Paborito ni Chloe ang paksiw na tiya ng bangus kaya madalas silang doon kumain. Hindi pa man sila nagsisimulang kumain, ay inumpisa na niya ang pagkukwento. Wala siyang inilihim dito. Wow, parang drama sa T V ah. Ang ibig sabihin, kailangan mong makipagbaliwan kay Sir Chris para maisalba ang tatay mo sa kahihiyan. Nanlalaki ang mga matang tanong nito. Ganun na nga, Cleta. Umaasa ko na wala kang pagsasabihan nito. Oo naman, kilala mo naman ako. Medyo may kadaldalan ako but you can trust me with your secrets. Alam ko. Eh kung sa bagay hindi ka naman mapapasama kay Sir Chris, hindi nga ba't nanghihinayang ako sa paghihiwalay niyo? Saglit silang huminto sa pagkukwentuhan nang iserve ng waiter ang kanilang mga pagkain. Pagtalikod ng waiter, saka uli sila nagkwentuhan. O, saan ka naman nag-escapade kagabi? Bakit naisipan mong lumabas? Tanong ni Cleta. Sa Embassy Bar. Kasi nga feeling ko sasabog ang dibdib ko. Hindi ako galit sa daddy ko pero pakiramdam ko kailangan kong mailabas ang sama ng loob ko. Hindi naman kita makontak kaya lumabas akong mag-isa. Ikinuwento niya ang tungkol sa teenager na muntik nang humalik sa kanya. Mabuti na lang at may sumaklolo sa akin. Bouncer? Hindi ah. Si Lyndon Martinez. At sino naman yun? His name sounds prominent.
Businessman ba yun? He is. Siya ang C E O ng Martinez Motor Corporation. Oh, I met him last night. He's so cool and handsome. Hindi ako makapaniwalang nakilala ko siya. Ang bait-bait niya. Sus, kung totoong si Lyndon Martinez nga ng Martinez Motor Corporation, talagang gwapo yun. Nakita ko ng picture niya sa lifestyle section ng isang broadsheet. May write-up sa kanya tungkol sa bagong luxury car na dinidevelop ng company nila na siya mismo ang nag-design. Na-excite siya. Talaga. Ang problema baka naman dinidenggoy ka lang ng lalaking iyon. Ano naman ang gagawin ng isang Lyndon Martinez sa isang bar? I suppose kung pupunta man siya sa mga bars ay doon sa mga exclusive membership bars. Ganun ang lifestyle ng mga rich and famous. Hindi sila makikipagsiksikan sa mga bars na pinupuntahan ng karamihan. Inilabas niya ang calling card na ibinigay ni Lyndon sa kanya. Inabot niya iyon dito. He really is Lyndon Martinez. Kinuha nito at binasa. Hindi pa rin ito kumbinsido. Sus, kadali namang magpagawa ng calling card. Kahit pangalan ni Jaime Simuel pwedeng gayahin at ilagay sa calling card, diba? He's tall, dark, and handsome. He has dimples too. Mapipeke rin ba niya ang itsura niya? Ang sabi mo nga ay nakita mo na sa dyaryo ang picture niya. Sandaling natameme ito. Oo nga, gwapo siya at matangkad, pero bakit? Siya nga ang nagligtas sa akin sa bastos na lalaking nakipagsayaw sa akin. Kakilala raw niya ang isa sa may-ari ng bar na yon at inimbitahan siya kaya siya nagpunta roon. Tapos kinausap ka na niya. He said he was in the mood to listen. At sinabi mo sa kanya ang problema mo. Bakit ko nga rin maintindihan kung bakit nagawa kong maikwento sa kanya ang lahat. Ang bilis ng pangyayari. Sumubo ito ng kanin at ulam, ngumuya at saka nagsalita. Okay, granting na naikwento mo sa kanya ang nangyari pero hindi pa rin ako makapaniwalang nagtiyaga siyang makinig sa'yo. Nabasa ko ang profile niya. Parang wala sa personalidad niya ang ganun. Ako rin hindi makapaniwala. But he was all ears when I was talking to him last night. Siguro dahil sa nainom kong tequila kaya naging madaldal din ako. Sumubo ulit ito ng kanin at ulam bago nagsalita. So ano na ngayon? Anong ano? Anong balak mo? Anong sabi niya? Tutulungan ka ba niya sa problema mo? Type ka ba niya? Kleta naman, ano ka ba? He just listened to me. Wala siyang sinabing ganun. Asa pa ako, no? Aba malay mo naman, maganda ka, sexy at matalino. Kaya hindi nakakapagtaka kung magkakagusto sa'yo ang isang Lyndon Martinez, kaya rin ang pagkahumaling sa'yo ni Sir Chris. Kleta naman kung ano-ano na agad ang sinabi mo. Tinitigan siya ito, parang ang saya mo. Type mo siya, no? Sino? Sino pa ba? Ang alangan namang si Sir Chris, alam kong hindi mo siya mahal. Type mo si Lyndon Martinez, ano? Nag-init ang magkabilang pisngi niya. Kleta, huwag mo nang sagutin. Maliwanag pa sa sikat ng araw ang sagot. Type mo siya. Iba talaga ang karisma mo, girl. Mga bigatin na nagkakagusto sa'yo. Iba na talaga ang pang Miss Universe ang beauty. Na-overwhelm lang siguro ako kasi nga, isang gaya niya ang natiyagang makinig sa akin. Magkita at magkausap kaya uli kayo. Ewan ko. Hiningi ba niya ang number mo? Oo, at saka hinatid niya na ako kanina sa bahay. Kinilig ito. Shit, how romantic naman.
Pero baka hindi na siya tumawag. Malay nga natin kung naghahanap lang siya ng pampalipas ng oras kagabi. Kaya nagtiyaga siyang makinig sa akin. E di kung tumawag. Ayun naman ang binigay niyang calling card, tawagan mo na. Huwag, ayoko. Bakit? Wala nang dahilan para tawagan ko siya. Darating na si Chris bukas. Sayang naman, ang ganda ng simula ng pagkakakilala niyo.